Guys, may tanong ako sa iyo, sa inyo. Sana maha, matulungan niyo ako about sa AdSense ba. Um, bago, ngayon ko lang nalaman na ang Google AdSense at saka YouTube AdSense, separate na pala sila. So ako kay na demonetize ako. So anong gagawin ko? Ano, mag-apply ako ng Google AdSense uh, ulit? Kasi dati, mayroon akong account dati. Pero need nila ng website niya, ang tax document daw. So, anong mm, ano ba dapat gawin? Naguluhan na talaga ako kasi yung iba naghanap ng ano website, i-connect ko daw sa ano ko, sa YouTube ko. At saka need ko na mag uh, send ng documents na kailangan kasi dati hindi man ako nag nag ano ng documents, nag-send ng documents first ko na na, na monetize, pero ewan ko, naguluhan talaga ako. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Sana matulungan niya ako. Okay, so willing, willing akong ano um, uh, makinig sa inyo kung ano talaga. Hoping you can help me. Thank you so much.